Hindi gastos, kundi puhunan para sa kinabukasan ng lalawigan. Ganito ilarawan ni Nueva Ecija Governor Aurelio “Oyie” Umali ang suporta ng pamahalaang panlalawigan sa Eduardo L. Joson Memorial College o ELJMC. Ibinahagi ito ni Provincial Administrator Atty. Jose Maria Ceasar San Pedro sa kanyang talumpati bilang panauhing pandangal ng 16th ELJMC Commencement Exercises na ginanap sa Palayan City Convention Center noong June 5, 2025.
Kahit maraming kailangang i-budget, hindi pinapabayaan ng ating Governor Oyie ang ELJ. Dahil naniniwala siya, at dahil naniniwala siya sa inyo, naniniwala siya na ang edukasyon ay hindi dapat itinuturing na gastos, kundi isang mahalagang pamumuhunan para sa kinabukasan ng ating lalawigan.
Ayon pa kay PA, sa kabila ng mga hamon sa pondo at dami ng programang tinutugunan ng pamahalaang panlalawigan, hindi nito kailanman ipinagkait ang suporta sa ELJMC. At hindi rin naman binigo ng kolehiyo ang Kapitolyo. Patuloy ang kanilang pagpupunyagi para makapaghain ng dekalidad na edukasyon. Patuloy din sa pag-ani ng mga pagkilala at karangalan. Kamakailan lang, nasungkit nito ang ikapitong pwesto sa hanay ng mga top-performing schools ng buong bansa sa March 2025 Licensure Examination for Teachers Secondary Level. Isa-isa na rin umaangat ang mga pamilya ng mga napag-graduate nila. Bitbit ang leadership, disiplina at malasakit na kanilang natutunan. Sa mga komunidad kung saan sila nagmula, umuukit na ang positibong epekto ng kanilang kontribusyon. 281 ang matagumpay na nakapagtapos ngayong taon, 43 dito mula sa Bachelor of Elementary Education. Sa Bachelor of Secondary Education, 52 ang nag-major sa English, 25 sa Filipino, Mathematics 12 at Science 25. 13 ang mula sa Bachelor of Science in Accountancy, 54 naman sa Bachelor of Science in Accounting Information Systems, at sa Bachelor of Science in Business Administration, 14 ang major in Financial Management, 24 sa Human Resource Development Management, at 19 sa Marketing Management. Halos lahat sa kanila mula sa mga pamilyang nasa laylayan ng lipunan. Isa rito si Luz Clarita Manarak, cum laude at nagtapos ng Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics, na nagtala ng pinakamataas na General Weighted Average na 1.54. Kilala rin siya sa ELJMC bilang Miss Banana Chips dahil sa kanyang sipag sa pagbebenta ng banana chips habang nag-aaral upang kahit paano'y mapagaan ang pang-araw-araw na gastusin ng pamilya.
Pumanaw na ang kanyang ama, bunso siya sa apat na magkakapatid na lahat ay pawang produkto ng ELJMC. Sa kanyang valedictory address, ibinahagi ni Clarita ang kanyang pananaw na ang pagbabalik ng tulong sa magulang ay hindi responsibilidad ng anak, kundi isang choice.
Yung kaninang sinabi ni Father, responsibility daw ba natin as kanilang anak na ibalik sa mga magulang natin or bumawi sa mga magulang natin? Well, for me, everyone, it's not responsibility. It's a choice. I choose to give back to my parents as form of love and not as form of my responsibility. Dahil doon, nabuo sa puso't isipan ko na kailangan kong magtagumpay sa buhay. Dahil gusto ko ring makatulong at makabawi sa kanila. This is the reason why I plan and strive to be an achiever.
Bago ang formal na seremonya, pinangunahan ni Ako ang Saklay Foundation Incorporated Director at Task Force Kalikasan Spokesperson, Father Arnold Abelardo, ang isang banal na misa para sa mga nagsipagtapos at kanilang mga magulang at bisita. Isang pagpupugay sa sakripisyo at pag-asa ng Provincial Government of Nueva Ecija Scholars. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilaw, DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.